Food trip na tayo! Ito, Ping Ping Lechon. Ito guys. Ito naman tayo magpo-food trip.
Kinalimutan ko na si Makoy.
<laughs> Nga pala, sorry. Si Makoy.
May kasama ka.
Makoy, Makoy, sorry.
Nagtatampo na ako, kuya.
Sorry, sorry ah. Sorry ah.
Nagtatampo na ako.
<laughs> May kasama nga pala. <laughs> Bossing, sticker, bossing. Bossing, sticker. Ayan. <laughs> Salamat po, salamat. Na ito man, oh, beef papaitan. Iba't ibang klase mga pagkain. Meron pang ano dito, fried rice. Meron tayong pagkain dito guys, ang lawak dito. Merong lechon empanada, oh. Kilawin, adobong kambing.
KuysCharlieboi.
Dami mga pagkain dito guys, oh.
Laki ng tilapia, pre.
Ang laki ng tilapia, man.
Laki, gagi.
Ay, mga food trip dito. Sakto, wala pa akong kain ngayong araw, man.
Ako din.
Magpo-food trip tayo, man.
Let's go.
<laughs> Ma'am, hello po, ma'am. Anong oras po kayo nag-open dito?
6 a.m. po.
6 a.m. hanggang anong oras po?
11 po.
Ito guys, may lechon sila dito.
Kalamansi mo.
Sausaw natin sa gravy, man.
Meron din siyang lemongrass for insomnia.
Lutong. May chicken feet, oh. Aray ko kinit.
Kaya nga nagulat ako sa'yo eh.
Kinamay eh. Ito yung chicken feet nila. Pero kaya. Lambot ng buto ah. Tapos matamis-tamis. May konting sipa ng anghang.
Ayan o.
Okay na po.
Okay, salamat. Ito yung dinuguan po.
Dami mo order tol ah.
Yan tayo mga idol. Fried rice. Dito to sa Ping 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 Lechon. Lechon.
Lechon paksiw.
Paksiw. Yan.
Sige idol, banata mo idol.
Banata natin idol. Meron din sila dito ang bopis idol.
Oh, peace idol.
Bopis. Tikman natin bopis. Sarap. Ito anong beef to?
Kambing.
Kambing pala.
Adobong kambing.
Adobong kambing.
Tikman natin yung sauce. Subo. Beef caldereta.
Beef caldereta.
Ito beef caldereta. Yan. Isa-isahin natin yan man. Patay dito lang balat.
Yun oh.
Tapos,
Ang laman.
naman. Yung tayo sa medyo mataba. Okay, tikman natin man. Lechon paksiw. Wala, nakasumbrero pa pala ako. Sarap. Balat oh. Guys, yung lechon nila, lambot ng laman, no? Tapos malasa. Sarap. Beef caldereta. Adobong kambing.
Food trip.
FT lang, FT.
Pero dito dinuguan din, guys. Ayan o, round 2. Round 2. <laughs> Round 2. Sarap din dito adobong kambing nila, oh. Uy, meron pa sila papaitan. Tikman nga natin. May pampabata pa yan, oh. Ayan, oh. Pampabata. Ayun. Sarap. Di siya masyadong mapait, ha.
Sakto lang.
Sakto lang. Pero may pampabata pa yan. <laughs> Ito guys, ito try nyo. Itong paksiw. Sarap. Grabe. Ang dami mga masasarap na pagkain dito. You know? Sarap.
Round 2.
<laughs> Round 2. Boss, round 2 na, boss. Round 2, round 2 na.
Yan tol, oh. Lechon, oh.
Sheesh. Okay dito kumain, no? Simple lang itong kainan nila.
Sabi ko po, kukurot lang.
Dahil pagpipilian. Sarap, sarap ng mga pagkain nila dito, guys.
Sarap, no?
Sarap. Okay, mabilis yung mga pagkain nila dito. Pero, depende sa panlasa nyo, ah. Pero base sa panlasa namin, nasarapan kami. Tama ho ba?
Tama ho.
Tama ho ba? <laughs> Kaya nga guys, uwi na kami. Bali, nadaanan nga lang pala namin itong Ping Ping Lechon, no? Kasi nag-crave kami sa lechon. Located lang pala sila sa 14A Bonifacio Avenue, La Loma, Quezon City. Bukod nga sa lechon, eh marami pa sila ditong iba't ibang klase ng mga pagkain. Kaya pag napadaan kayo dito, eh try nyo ditong mag-food trip.